Isa sa mga pinakamatagal lang hinihingi ng mga inaanak natin ay, Ninong, wala ka bang merch?
Wagyu, Wagyu.
Hindi, hindi. Kayo lang nanghihingi. Kayo lang nanghihingi nun.
Wagyu! Ang tagal ah, ang tagal ng Wagyu namin ah.
Malapit na.
Alam?
Malapit na.
Malapit na.
Malapit na.
Oh!
Ba- baka lang, baka lang. Pero ang isa sa mga pinakamatagal na hinihingi, Ninong, wala ka bang merch? Hindi kami naglalabas ng merch kasi mas gusto namin mag-focus talaga sa, sa content. O, nagigets ko ang merch ay free marketing para sa channel, ah, para ipakita mo yung association mo dun sa, sa isang content creator. Naiintindihan ko lahat yan. And sa totoo lang, alam mo yun, na- nalampasan na rin namin yung peak kung kailan sana kami naglabas ng kahit t-shirt lang eh. Hindi tayo naglabas. Madali lang sana yun. Pero tsaka na, focus muna tayo sa ano, sa content. Sa trabaho lang, trabaho lang. Pero kasi, few months ago, may lumapit sa amin.
Uy, sino yan?
Oo. Hindi yung pulis ah, may lumapit sa amin.
Ah?
Ninong Ry, gusto mo bang magkaroon ng cookbook?
Ninong Ry?
Sa mga, mga hindi nakakaalam, medyo nahilig-hilig ako sa pagsusulat dati.
Oo, oo.
Oh, sulat-sulat lang. Sumali ako sa ano, sa school publication dati nung college.
Talaga ba?
Oo, pre. Pero tumagal lang ako, siguro tumagal lang ako doon ng siguro wala pa isang buwan. Kasi may record number of hours ng tambay.
Ah.
Uh, para magbandaw kami doon sa kwarto. Eh, oo, dotang-dota na ako.
Eh, dotang-dota ka na eh.
So, um- umalis din ako. Pero nakapag, alam ko nakapag-publish siya isang article ko dati. Oo. So, so ngayon, syempre, gusto ko yan. Gusto ko, gusto ko ng, gusto ko ng cookbook. Magkakaroon tayo ng cookbook at nandito yung uh, team ngayon. Ang Summit team na, yes.
From Summit Media!
Ayan, ayan sila, sila yung umaasikaso ng ng cookbook natin. At uh, doon sa cookbook na yon, uh, meron doon mangilan-ngilang recipes na significant sa buhay ko na hindi pa lumalabas sa vlog. Na syempre gusto ko rin i-share sa inyo. At sa episode na to, gagawin natin yung isang recipe na yun. At ang tawag sa recipe na to ay sizzling spare parts. Hala, spare parts, ano yan? Tornilyo?
Spare parts, ano yan? Tornilyo. Pangit ka ba?
Uy, de, pero yung, yung sizzling spare part kasi na yan, isa yan sa mga initial proposed na items ko sa menu nung nag-head ako ng restaurant. Hindi pumasa.
Hindi pumasok.
<laughs> Hindi pumasa. Bagsak. Bagsak, pre. Ano to, hindi talaga ito pumasa. Medyo malungkot ako kasi para sa akin, pag nakita mo yung sizzling spare part sa menu, lo, ano to, tornilyo?
Lo. Oh.
Ayun agad. Tapos so, orderin mo ngayon yan, di ba? Pero ang sizzling spare part, eto siya, pare. Mga laman loob, pare. So dito, mga halo-halong laman loob lang to, tulad ng baga, puso, kawawa naman. Mukhang kakabreak lang nito, para. Lapay, at higit sa lahat, bato. Yun, legal nga lang. Yung sizzling spare part na to, sobrang basic lang nito at uh, hindi ko talaga maintindihan bakit hindi in-approve itong recipe na to. Pero tulad nga ng sinabi mo, Alvin, ako na ang final approver dito. Sa buhay ko, sa buhay ko at least. At uh, gagawin na natin to ngayon. And yung written version nito, makikita nyo dun sa, sa cookbook para masundan. Ito na rin yung sagot dun sa mga nagsasabi, Ninong, wala ka bang recipe dyan?
Andyan na, makikita nyo na. Medyo matagal-tagal pa siyang lalabas ng konti. Pero at least para, para aware lang kayo. So, lutuin na muna natin to, tapos mamaya kulitin natin sila. So, meron tayong uh, tubig dito na kumukulo. Tapos basically, pakukuluin lang natin tong mga to. So, dalawa to kasi feeling ko hindi kakasya sa, sa isa. So, yung bituka muna, lagay natin dito na. Yung puso, lagay na rin natin dyan. Dito na lahat, bukod dun sa atay. Itong atay, lulutuin natin ang bukod to mamaya. Itong baga, dito to sa kabila kasi hindi to pe-pressure cooker. Pakukuluan lang natin siya. Etong bato, alam ko marami dito ang takot sa bato. Mm. Pare.
Bawal kasi yan.
Ba, hindi, hindi kasi may, may panghi siya. <laughs> Parang C R bago mag-expressway, di ba? Papakita ko sa inyo paano linisin yan. So, ito yung mga bato natin. So, ang gagawin natin sa, sa bato, hiwain natin ito sa gitna. Yan. So, ito ang laman ng kidney. Yung lagi sumisik- sumasakit sa'yo. Ito yan, par.
Uy.
Yan. Ayan siya. So, ito, ito yung medyo, mm, mapanghinang. Actually, actually, hindi siya masyado, eh, eh, healthy living to, para.
Malakas magtubig. Malakas magtubig.
Tatanggalin natin to. Ang, ang turo sa akin, nung pagtatanggal to, kikiskisin mo ng asin na matindi.
Kasi.
Oo, gaganunin mo. Susubukan muna natin yan. Tayo asin, medyo marami. O, kaya ng asin, tapos kiskisin niyo talaga. Ayan, no, kasi medyo mag, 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 madudurog yung gitna niya, no. Uy, nakabest ka pa, wala ka namang ginagawa, pahingang bowl. <laughs> Gamitin niyo lang yung daliri nyo, talagang i-ano nyo, kiss-kiss nyo talaga, par. Usually, kapag talagang saksakan ng panghe, ano yan, mga ilang beses nyo gagawin. Pero dito palagay ko, isa lang eh. Kung bakit, ay nga pala, no, sa klase ng asin na gagamitin, rock salt ang gagamitin nyo. Kasi ang point nga nito ay, kailangan natin ng isang abrasive na bagay, magaspang tulad ng ugali ni Ian, para matanggal yung mga panghe. Tapos, kapag napanlawan nyo, oh, amin mo, amin mo.
Ah,
Ah, di ba? Di ba? Tapos, tulad ng mga laman loob natin, sama na rin natin yan dyan. Bago pa natin timpla, meron lang akong gustong i-discuss, no? Sa paggawa ng papaitan, napakuluan muna. Usually ah, hindi lagi, hindi lagi. Depende sa tolerance mo sa anggo. Pero karaniwan, pinapakuluan muna tapos tinatapon yung unang kulo. Pwedeng pwede nyo rin gawin yon dito sa laman loob na to. Pero kasi, ah, kung maganda naman yung quality ng laman loob nyo, baka no need na. Kami hindi na namin gagawin yon. So, asin. Dito sa baga. Pamintang buo. Pwede pa kayo maglagay ng luya dito kung, kung gusto nyo. Kung naniniwala kayo dun sa idea na nakakapagtanggal ng anggo, yung luya, pwede, pwede nyo naman gawin yon. Pero basta sariwa nyong binili, basta malinis, basta walang amoy pare, kakainin natin yan. Malambot na tong mga ano natin. Kung nagtataka kayo kung bakit maharina ako pare, gumawa kasi kami nito. Ayan. Sa mga inaanak kong matagal na nanonood, alam nyo kung ano to. Pero iba yung palaman nito, par. So dahil malambot na nga to, pwede nating ilagay sa, sa isang tray para lang medyo mahanginan ng konti. Pero ito yung dahilan kung bakit dito in-approve ng mga partners ko.
Ah, mukhang ano bro, shake, rattle and roll, no? Okay, so ngayon, ang gagawin natin, hiwain na natin itong mga to. Hindi tayo sa baga muna. Hiwain lang natin ng medyo bite size. So, technically, para tong laman loob sisig, medyo, parang, parang ganun. Siguro yung pinakamalapit na, na bagay na pwede natin ikumpara sa kanya. Gawa lang tayo ng one portion. Kasi eto rin mismo, yung pipicturan para dun sa cookbook natin. Para. Puso! Pero kalahati lang. Kasi sabi nga nila, huwag mong bibigay lahat eh. Tapos, ah, yung bato natin. Tikman natin yung atay ah. Ay, yung bato ah. First time. <laughs> Ba't may mga natatawa dyan? Mm.
Dahan-dahan lang. Huwag masyado marami, baka...
Mm. Mm. Baka di na ako makabalik, pre.
Sigurado ka.
<laughs> Baka di na ako makabalik. Tapos, ano pa ba hindi natin na ilalagay? Yung lapay. Pancreas. Kung di ako nagkakamali, ako di ako nagkakamali. Madalas ito nilalagay sa ano, batchoy. Medyo, medyo pareha sila ng consistency. Yung tawag sa akin ng bata ko eh.
Lapay?
Batchoy. So, lagay lang natin yan sa... Eh, teka lang. Teka lang. Tira nyo, ako pa naghuhugas. Asan ba yung mga P A dyan?
Ito, nagtatago yung isa, oh.
Wala na, wala na, wala na yung mga P A.
<laughs>
Matapos ko bigay sa iyo yung mango shake, akin dapat yun eh. Hindi na, huwag ka na tumayo, ako na. Huwag ka na tumayo, huwag ka na huminga. Ako na.
Di mo sinabing nagustuhan mo pala yung mango shake namin.
Ngayon, dito ngayon natin uh, aasikasuhin yung atay natin. Ayan, atay. Kakakuha tayo kalahati. Kasi ano nga to pare, pag na-overcook, mabuhangin. Siguro kung nangudgod ka na sa beach, naiintindihan mo kung ano yung tinutukoy ko. Hindi masarap yun. Hiwain natin ng pagganyan. Medyo may angle ng konti. Kung bakit, wala lang, mahangas lang. Liitan pa natin ng konti. Para to sa mga ano, yung mga namimili ng atay. Ayoko ng mga ganun eh. Mga namimili ng repolyo tsaka karot sa pansit. Nakakasar ako sa mga ganun tao eh. Wok, pare. Kasabay niyan, initin natin yung cast iron natin. Yan yung parang uh, sizzling plate natin. Butter ba gagamitin ko?
Oo, oh, para
Oh, pengin butter, pengin butter, George. Ayaw talagang kumilos, oh. Iwan kita sa Cavinti, sabi ko sa'yo. Butter, lagay natin dyan. So, unahin na natin yung atay natin kasi technically ito lang naman yung hilaw dyan eh. Lagay natin dyan. Konting-konting atay lang, pre. Kasi yung iba talaga, ayaw niyan eh. Hindi ko maintindihan ba't ayaw niyan eh. Pero okay lang, kanya-kanya naman yan. Ako ayoko naman kay Ian eh. Pero sibuyas, bawang, kontra aswang. Tapos, ilagay na natin yung mga chinap natin naman loob. Ngayon, lalagyan natin ang paboritong-paborito nating Knorr. Knorr. Liquid seasoning. Kasi para sisig nga eh. May callback nga sa, sa sisig ng konti, di ba? Tapos ano pa ang essential sa sisig?
Rino.
Acid! Kalamansi, par. Eh, dahil tamad kami, nakapiga na.
Yan. Ngayon, usapang restaurant. Ito na yung ano nyo, ito na yung parang production nyo. Pag isa-serve nyo siya, meron na lang kayong konting final steps bago nyo, para sisig. Sisig nakagawa na yan, ilalagay na lang halos sizzling plate yan eh, di ba? So, actually, eto na yon. Meron pa tayong mga ilalagay mamaya dyan. Basta, nung, nung kinonceptualize ko to, eto na yung naka-portion. Eto na yung nandyan. Parang gano'n. Tuyuin lang natin ng konti to kasi dapat hindi nagsasabaw to eh. Ang paglalagay ng luya dyan, yung pino na lang para hindi na mapili ni Alvin. Ha? <laughs> I-microplay natin para hindi nakasama yung mga buhok-buhok. Di ba? Iwan, iwan yung buhok. Di ba? Yan natin dyan. Yan. Tapos ngayon, may order. O, table two daw, uh, sizzling spareparts. Okay. Plate butter, syempre. Kailangan nasusunog. Kailangan ako ah, tingin ko ah, kailangan pagdating sa sisig, yung brown butter na dulot ng sizzling plate, yung mainit na mainit sizzling plate, ano yun, ah, masarap yung bagay na yun. Yan, dito na, lalagay nyo dyan. Yan. Sibuyas pa. So meron tayong dalawang klase ng sibuyas doon sa ano natin. Meron tayong luto na matamis, meron tayong uh, hilaw na medyo maanghang. Tapos garnishan nyo na lang, garlic chips, spring onions, at eto na ang ating sizzling spareparts na hindi in-approve ng mga partner ko noon sa restaurant na approve ng Summit Media, approve ng Team Ninong. At syempre, higit sa lahat, approve ko. Tikman na natin to, pare. Teka, pipicturean pala muna namin. So ngayon, after maluto nung dish, eto na siya, pare. Isa style, tapos uh, pinipicturean na. So la lahat yan, ano, dinidetalye talaga nila yan. Pre. Kahit yung mga dumi-dumi na ganyan, di ba? Pero yung pagkain, totoo. Makikita nyo doon sa ilalim ng lamesa, ewan ko napansin nyo, ang daming pagkain doon. Kasi niluluto talaga dito, pre. Niluluto talaga ng ano yan. So, kung paano, ito, dito ka mabibilib eh. Kung paano nila nabigyan ng measurements yung mga luto ko na wala naman talaga. Ginawa nila, pinanood nila yung vlog, tapos tinansya nila. Oo, tinansya nila. Tinanscribe nila yung buong vlog para makuha yung proseso. Tapos visually, tinansya nila gaano karami ba yung nilagay ko.
Water lang.
Tapos niluto nila, pre. Parang nasa inuman lang, oh. Mamaya, mamaya meron, meron ako nakita dito eh. Parang ano lang, parang proposed na layout. Parang uh, preview, mamaya pakita ko sa inyo. Napakaganda naman ito mga pagkain na to. Pakilahad po ang pangalan.
Hi, I'm Lady Badoy.
At ano po ang inyong uh, role dito sa ginagawa natin?
I am the food and set stylist for the project.
Wow! Food, food insert stylist. So, ibig sabihin, kayo po yung nagpapaganda ng mga pagkain.
Yeah.
So, ang, ang tanong ko lang po sa inyo, gaano po kahirap pagandahin yung mga pagkain na ginagawa ko?
Hindi naman kasi <laughs>
Siyempre, sasabihin mo yan! Siyempre, sasabihin mo yan!
hindi naman mahirap because um well, your style kasi is kind of very natural. It not too clean, not too like parang home cooked talaga.
Mm. Yeah. Mm.
So it it didn't I didn't I didn't really have a hard time uh styling it.
Mm-hmm, mm-hmm.
Although medyo pabaliktad naman kasi I had to make um a bit of a mess, you know, to make it look Ano, kasi usually styling, you have to make it clean, make it look perfect, mga ganyan.
Yes, yes. Uh. Mm, tama.
So, ito naman yung, yung approach is medyo natural na parang, wala.
Tama.
Yeah, ganon.
Padumihan natin. Uh, yun ang natural.
<laughs> I was channeling you. <laughs>
<laughs> Ano, ano to si ma'am, uh, schoolmate ko to, di ba? Tama, tama, di ba?
Yeah, C S B.
C S B rin, di ba? So, maraming salamat.
<laughs>
Nakikita ko yung mga trabahong ginagawa niyo. Mahirap talaga. And alam ko nahirapan talaga kayo. Ayaw niyo lang aminin. Okay lang yan, okay lang yan. First time daw nila magdumi, di ba?
Medyo challenging lang pala yung Filipino food kasi medyo all brown.
Oo, oo, all brown.
<laughs> So you have to make it, ano.
Sabaw, sarsa, di ba?
<laughs> Yeah, yun.
Ano, medyo mahirap talaga. Pero napakaganda, napakaganda talaga. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you.
Thank you, Ninong.
Ma'am, pakilahad ang pangalan.
Hi, I'm Katsumodomo.
Mm-hmm.
I'm the art director for your book.
Wow! <laughs> Art director. So ano po ang ginagawa ng isang art director?
So pretty much, I work with the team, nagsushoot kami, so in charge of the colors, yung concept ng layout, and from start to finish, pretty much I'm here with the team.
Mm-hmm. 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 Yes, yes, yes.
<laughs>
Tama, tama. So dito po sa sa project natin, uh, doon sa at least sa delegation nyo, pagdating sa sa art, ano po ang naging mahirap?
Like, um, may ibang recipes na hindi pa na-video. So, syempre, we want to be staying true to yung mga videos mo kasi doon nga nanggaling ang fame.
Mm. <laughs> Okay, so ah, so wala kayong reference.
<laughs> So, parang ano, yeah, so that was the challenging one.
Ah.
Because of course, kailangan parang, how would Ninong style this, di ba? Or anong kulay?
Mm, mm, mm.
Minsan kasi iba yung pag-style mo eh.
Tama, tama.
Yeah.
Naalala ko, sabi nila kailangan daw nila ng eleven recipes na hindi pa lumalabas sa vlog. Sabi ko, yung mga recipe, mga lumabas nga sa vlog, wala nga akong recipe nun eh. Yung mga papagawin pa kaya ako ng eleven recipes, aminin ko nahirapan ako doon. Nahirapan ako ng konti kasi wala na, yung mga natikman na pagkain ng tropa ko years ago, di na nila natitikman ulit. Hindi ko na nauulit yung mga niluluto ko, di ko na naaalala. Kaya para paggawin ako ng recipes, medyo mahirap talaga sa, sa part ko. Pero na-test naman, naluto, masarap.
Na-challenge ka, kumbaga.
Na-challenge ako.
Yeah.
Na-challenge ako. Okay naman yung uh, kinalabasan, di ba? Ma'am, maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
It was a good experience.
Yes, sa akin din, sa akin din. Sobrang nag-enjoy ako. Masarap po ba?
Sarap.
Masarap po ba?
Sarap.
Ay, dahil nandito kayo, may tanong po ako sa inyo.
Oh my God. Okay.
Ma'am, ano po ang inyong pangalan at ano po ang role nyo dito sa ginagawa natin?
Ako po si Maita De Jesus, Managing Editor po ng inyong recipe book.
Mm-hmm. Wow!
Mm-hmm.
Managing editor. Ano po ang ginagawa ng isang managing editor?
Yes. Um, I make sure na on time lahat ng tao.
Mm.
So, for the shoot, usually ako yung nag-remind kung ano yung next na dish, kung ano yung gagawin.
Mm.
So, para lang everyone's on time. Tapos, pag tapos na lahat ng shoot, kailangan ako yung nakatutok sa mga schedule ng mga writer, ng photographer. So, para lang Sama-sama lahat ng kailangan gawin.
Ah. So, may mga nagawa na kayo mga cookbooks in the past.
Mm-mm.
So, ang tanong ko, ano po ang kinaiba nitong cookbook na to sa mga ibang nagawa niyo ng cookbook?
Oo. Yung cookbook na to, parang maraming mga twist to usual Filipino fare. So parang feeling ko very interested yung magiging, magiging very interested yung mga tao sa recipe book mo.
Hmm.
Kasi parang pictures pa lang, nakakatakam na.
Kahit madumi, kahit magulo, di ba?
Correct, correct.
Di ba? Di ba?
Pero parang very Ninong Ry. So parang kuhang-kuha talaga yung kung sino talaga si Ninong.
Yeah. Iyon ang nadali mo, yun yung gusto kong naririnig, di ba?
Diba?
Eh, eh, teka, sir, halika dito, halika dito, halika dito.
Hoy, ito ba? Ito ba? Cheers, cheers.
Oh. Mm. Sir, pakilahad ang pangalan at ano ang trabaho niyo sa ginagawa natin.
Ah, ako si Leo Magubat. Ako yung editor-in-chief ng parang kabuang Summit Books na group.
Wow. Bilang nasa posisyon niyo, ano po ang pinakaginagawa niyo? Ano yung trabaho niyo talaga?
Ah, kami yung lumapit sa inyo. Naalala niyo yun?
Of course, yes.
Sa amin, ba, a few months, siguro last year pa ata, late, late last year, no?
Tama, tama. Last year pa. Yun. So, buti nabanggit niyo yan.
Parang, mm.
Kasi ang gusto kong siguro ikwento natin sa mga manonood natin, gaano ba talaga katagal gumawa ng isang cookbook? At least itong project natin, gaano katagal to? Paano ba yung naging timeline natin dito? Hindi, bago mo sagutin yan, gaano katagal nyo muna pinag-uusapan to bago kayo nag-reach out sa akin?
Hindi, kasi tagal na eh. I mean, I think hindi naman ako nag-iisa, pero maraming nabuhay at natuwa sa pandemya dahil sa inyo, Ninong Ry.
Thank you po, thank you.
As in, yung mga videos nyo, pag ano, pag lumalabas, kaya I mean, yung pagluluto, yung personality nyo, talagang lumalabas yon. At parang sabi namin talaga, ever since na natapos yung pandemya, pwede na mag-shoot, pwede na mag-production na full, sabi namin, parang sobrang bagay kung gawin, nat- gawin natin yung cookbook ni Ninong Ry.
Mm. Mm.
So, yun, lumapit kami sa inyo. I think yung email subject pa namin sa inyo, "Hi Ninong Ry, do you, have you ever thought of making a cookbook?"
Yeah. Yes, parang ganon, something like that.
Yeah, yeah. Oo.
Dreamed of having your own cookbook.
Ayun.
Yun, yun ata yun.
Sorry. Have you ever dreamed of having your own cookbook?
Oo, tama.
Yung boss ko pa yung nag-email sa'yo nun eh.
Tama, tama. So, gaano katagal yung proseso?
Oo.
Halos isang taon?
Yes, sir. Kasi, hindi. Yung una nun, nahirapan kami mangka- mahanap yung contact <laughs> email niyo. So, yun, parang, saan, saan ba?
Ah!
Saan ba namin hahanapin? So, kung sino-sino yung mga tinetext namin eh.
<laughs> Mm.
Pero, yun, finally, nahanap namin. And then, I think, talagang planning process is, kasi, cookbook, di ba?
Mm.
May set kang number of pages.
Yes.
So, ano yung mga recipe na ipapasok mo doon? Sa dami-dami mong recipe na nilabas sa video, ano yung ipapasok natin doon?
Mm-hmm. Tama.
So, first yun. Second, ano yung kaya ni Ninong Ry? Di ba?
Mm-hmm.
Ano yung kaya ni Ninong Ry na i-shoot? Kasi syempre, may videos ka rin.
Tama.
Tapos kami, sisingit, sisingit lang kami, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
So, syempre, ayaw naman namin maging istorbo sa'yo. So, we had to plan that.
Nag-ano kami ha, Sabado-Linggo, di ba?
Mm, yes, sir. Yes, sir.
Sabado-Linggo yan, di ba?
Oh.
Kaya sir, maraming maraming salamat sa iyo.
Sir, ganun. Thank you. Thank you sa oras nyo.
Thank you, thank you, thank you. Nag, nag, nagpapaalam na namin kasi last day na to ng shoot eh, di ba?
Ah, sobrang...
Last day na to. Pero magkikita pa tayo. Maraming maraming pagkakataon ba? Wait lang. May ano ba tayo? Meron ba tayo parang meet and greet dyan pagdating sa... sa Yeah! <laughs> Hintayin niyo yan, hintayin niyo yan, hintayin niyo yan. Ma'am, pakilahad ang pangalan at kung ano po ang role niyo dito sa ginagawa natin.
Hello, I'm Trixie, Editor-in-Chief ng Cookbook ni Ninong Ry.
Wow. So, pag sinabing editor-in-chief nung itong particular na cookbook, basically kayo yung nag-handle ng buong libro? Kayo yung nasa, parang ganon?
Yes, punong abala from start to finish.
Punong abala. Ayan.
So,
So, ang, ang tanong ko lang, since kayo yung nasa posisyon na yan, hindi nyo ba naisip na ang hirap gawa ng cookbook ni Ninong Ry kasi hindi nga ako nagpo-provide ng sukat sa mga videos ko? Sumagi po ba sa isip nyo? At kung sumagi sa isip nyo yun, bakit ginawa nyo pa rin? <laughs>
actually, sobrang hirap, Ninong, pero game kami sa challenge. And sana pumasa yung, ano, yung mga, yung recipe.
Mm. Yeah, and, and yung method na ginawa nyo, kung saan pinanood nyo yung videos at talagang ineyeball nyo mula dun sa mga nilagay ko, nung, nung, nung sinabi nyo, sabi ko, pwede ba yun? Tapos nai-, naisip ko lang bigla, no? Eh, putya, ganun din naman nanonood sa akin yung mga audience. So, kung ano yung gagawin ng mga inaanak ko, yun din yung gagawin nila. And I think it, it might work. Ang pag, ang pinagkaiba lang siguro, sinusulat nila yung mga sukat na nakita. Ganun, ganun mismo yung ginawa nyo, di ba?
Correct me.
Ngayon, ang tanong ko, nagawa nyo na ba yung ganong style sa iba? O first time nyo bang umaybol?
First time ko actually to do the full-fledged cookbook.
<laughs> Ah, exciting, exciting. Ma'am, maraming maraming salamat po.
Thank you, Ninong.
Thank you. Thank you so much.
<laughs>
Thank you so much. Siyempre, last, Chef Mira.
Chef Mira.
Yeah.
The one, the only.
Yes, the one and only. Si Chef Mira ay ang...
Ako po yung recipe development. Ang ginagawa ko, ginagawan kita ng recipe dahil ayaw mo mag-recipe.
Mm-mm. <laughs> Tama, tama. Siya yung umaybol. Siya yung tumatansya.
Hmm.
Nung nagbubuhos ako ng oyster sauce, three, three, one, two, three, one hundred seventy-five milliliters.
Ah.
Yan, mga ga-, ganun yung ginagawa ni Chef Mira.
Yun, sakto.
And ibig sabihin, ginawa niya yun, tinatranscribe niya. Pati yung procedure, lahat ng pasikot-sikot ko sinasabi, nagawa niya ng isang malinis.
Oo. Pati nga kwentuhan niyo nasama nasulat ko na rin.
<laughs> Yun.
<chuckles>
So yun yung tanong ko. Sa dami-dami ng uh, tinranscribe yung recipes ko, eh di kilalang kilala nyo na ang buong team. Ang dami, halos sa parod nyo siguro karamihan ng videos.
Oo naman, oo.
Gaano naging mahirap yung trabaho nyo na yun?
Um, mahirap kasi yun nga, kailangan ko sundan. Eh, papanoorin mo lahat ng videos. Tapos minsan yun nga, sa <laughs> ay minsan ayaw mo magre maggawa ng sukat, susukatin. So, tas ite-test.
Mm. Itetest yun. Yun yung pinakamahalaga kasi talaga doon.
Oo. Oo.
Itetest yung, yung recipes at natikman ko naman talaga. And talaga namang, mm, masarap naman talaga. Kala mo talaga ako yung nagluto. Pwede pala ako magluto. May potential pala ako sa larangan ng pagluluto, di ba? Kaya na, nakaka-, nakakatuwa, na, nakakatuwa. And totoo lang, dalawa kami ni ni Chef Mira ditong nagluluto talaga. Majority siya. <laughs> Ako, uh, dila. Parang ganyan. Tama ba to? Tama ba to? Parang ganyan. And nagugulat ako na nakukuha kasi honestly ah, hindi ko inakalang ganun. Hindi ko hindi ko inakalang hindi ko inakalang makukuha base dun sa Hindi, hindi.
Talaga. Takot ko lang sa'yo.
Ibig sabihin, pero mo yung pagkurot ko lang ng toyo na ganyan, na suka. Bilang yun, bilang yun, skill yun. Skill yun, pare, ibang klase. Pero maraming maraming salamat po sa inyo, Chef.
Thank you.
Partida, ah, bali pa pa niyan, pre. Bali pa yan, oo, oh, ba?
Pwedeng magtadyak.
Oo, di ba?
<laughs>
Armor yan, armor yan, pre, di ba? Maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Yan. At yan yung mga tao na nasa likod ng uh, cookbook natin. And na-appreciate ko silang lahat. And talagang ako eh, masayang masaya. At galak na galak na nandito na tayo sa, sa punto to. Pero teka lang, bago natin tapusin itong episode na to, kailangan pa natin tumikim, pare. Baka mamaya di masarap to eh. Bawas na, kasi na-picturean. Makikita niyo yung final photo niya dun sa cookbook. Medyo malamig na siya, pero may laban pa naman yan. Mm. Sir, may karapatan ako, hindi po pwede yan. I'm your biggest fan. I follow you around until you love me.
Papa, paparazzi.
Yeah. Uy. Mm. Oh, ba't tumatalikod ka?
Ah, sisig.
Nasaan sisig, di ba? Yun nga mismo yun. Sizzling spareparts, pare. Okay siya. Masarap siya. Kung tutusin, no? Kung tutusin, kung daramihan natin yung baga ng konti, medyo pabopis na siya ng konti. Parang ganun. Magandang maganda yung addition ng ano, yung hilaw na sibuyas, yung acid. Okay siya, okay siya. So, very, very basic na, na recipe. So, kung ako sa inyo, ilagay nyo to sa menu ng kainan nyo. Huwag nyo gayahin yung mga, mga partners ko. Kasi, bebenta to, pre. Bebenta to. Mura pa to. Mura yan. Diba? Masarap yan. Tsaka lahat ng manginginom, pre. Lahat ng manginginom, o-orderin talaga. Pero yun nga, mga inaanak, maraming maraming salamat sa panonood. Hintayin niyo yung cookbook natin. Oo, hindi, hindi ko alam kung... Well, may idea kung kailan lalabas, pero hindi pa natin pwedeng i-reveal. Kasi uh, hindi natin, hindi, hindi pa tayo one hundred percent sure hanggang wala sa libro namin, sa palad namin yung, yung mga libro, di ba? Kaya maraming maraming salamat. Abangan niyo itong libro to, pare. Ano to, isa tong napakatinding milestone para sa akin personally and syempre para din sa buong team. Kaya dito po tayo, dito po tayo, lahat-lahat tayo, lahat tayo. Mga inaanak, magkita tayo muli sa susunod, sabay-sabay yung sasabihin, Ninong Ry ang pogi mo. Oh, walang tatawa, walang tatawa. Okay. Kasi yung ganung bagay, hindi ko yun nakukuha mula sa sarili kong team. So sana makuha ko mula sa ibang tao.
Go.
Okay, okay. Oh. Okay, ma, seryoso tayo, seryoso tayo. One, one take lang to, one take.
Practice.
One, oh, practice.
Sasabihin nila.
Oh, oh, hindi, hindi.
Okay, sasabihin, Ninong Ry, ang pangit mo.
Ah, ah. Ang pogi mo! Wala nang practice, take na agad, take na agad. So mga inaanak, maraming maraming salamat. Sana, sana bilhin niyo yung cookbook ko and sana suportahan niyo kami dito sa ginagawa namin. Go!
Ninong Ry, ang pogi mo!
Yeah! Pakyo kaya!